Bali, nag-book po ba kayo ng Lalamove? Dala po namin sasakyan eh. Malaking parcel po yun. Sa inyo po nakapangalan.
Lalamove?
Opo. Tapos ang babayaran po, ano, 1, 2. Kanina pa po kami dito, mag-isang oras na po kami.
Wala akong alam na ano.
Alas 4, alas 4 na po kami nandito.
Saan galing daw?
Hindi ko po sure eh. Dito lang po binook.
Yo?
Ayan, it's a prank! So, ayan po dito po.
Pero, gaano galing?
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw.
Hello, kabayan all over the world. I'm your love ambassador, Clarice, and we are Send Love to Pinas. Andito po ang Send Love to Pinas sa Binangonan, Rizal para muling mag-deliver ng romantic surprise sa ating receiver for today na si Jules. So may mga dala po tayong mga surprise gifts. May dala po tayong bouquet of red roses, cake, chocolates. At ang pinaka-special pong matatanggap ni Jules ay ang message of love galing po kay sender. At ang sender natin for today, kanya pinakamamahal na girlfriend na si Ma'am Mary Grace, na isang OFW sa Hong Kong. So tara po kabayan at samahan niyo po kami mag-spread love sa kanya. Bali, nag-book po ba kayo ng Lalamove? Dala po namin sasakyan eh. Malaking parcel po yun. Sa inyo po nakapangalan.
Lalamove?
Opo. Tapos ang babayaran po, ano, 1, 2. Kanina pa po kami dito, mag-isang oras na po kami.
Wala akong alam na ano.
Alas 4, alas 4 na po kami nandito.
Saan galing daw?
Hindi ko po sure eh. Dito lang po binook.
Yo?
Ayan, it's a prank! So, ayan po dito po.
Pero, gaano galing?
Dito po kayo, harap po kayo dun sa camera. Ayan, may camera po tayo dun.
Sino? Hindi ko alam yan. Wala akong alam dyan.
So, by the way po, I'm Clarice from Send Love to Pinas. Kami po yung way ng OFW abroad para po i-surprise yung mga loved ones na nasa Pilipinas.
Walang hiya talaga si Grace.
Ayan. So, sino po bang nasa abroad for today?
Si Grace lang ang alam.
Ayan, si Ma'am Mary Grace. All the way po.
Pasaway.
Hong Kong, ayan. So, eto po. Flowers for you.
Pupukpukin ko yan. Babaeng yan.
Tapos, eto po, may dala pa po kami dito ng chocolates. Tapos, eto pong cake. Bubuksan ko rin po dito sa loob.
Awi.
So, eto pa nakalagay po sa cake. Sorry na please, mahal kita. Alam mo yan.
Awi.
Ayun. Peace offering po pala, no?
Babanatan ko lang. Akala ko pa birthday. Advance birthday.
So, eto po, may love letter po si Ma'am Grace para po sa inyo. So, babasahin ko lang din po, mahaba-haba po ito.
Naku po, alam na.
<laughs> Dear mine, itong mga nagdaang araw, marami ang nagbago.
<laughs>
Pinilit kong tanggapin kahit mahirap ito. Hindi madali pero dapat kayanin. Binuo natin ito kaya dapat lang naunawain tulad ng theme song natin, Ikaw ang mensahe nito ay sakto. Kaya kapag nawawala ka na sa focus at distracted ka na sa relasyon natin, balikan mo lang yung kantang ito, Ikaw, ang naging sagot sa aking mga panalangin. Kaya alam ko na kahit anong pagsubok, wala tayong di kakayanin. Sorry sa mga shortcomings ko at sa mga pangungulit at paulit-ulit ko. Gusto ko lang naman kasi maramdaman na lagi kang nariyan para samahan ako. Di ba natural lang na i-update mo ako? Kasi hindi naman ako isang kaibigan mo lang na pwede mong sabihan kung kailan mo lang gusto. Alam kong maraming mas higit pa sa isang katulad ko pero ginawa ko naman ang lahat para maramdaman mo hindi ako nagkulang kahit malayo na ako. Ikaw ang naging lakas ko sa tuwing pinanghihinaan ako. Sana ako din ang gawin mong lakas at sandigan sa tuwing nakakapagod na ang mundo. Sa totoo lang, mahirap makahanap ng taong tapat at totoo. Yung mahal ka at tanggap ka sa buong buo. Buong buo sa'yo. Sa'yo ko lang naramdaman na pagmamahal na totoo yung may respeto at tanggap ako maging sino man ako. Alam ko, dumaan lang tayo sa mga pagsubok kaya kumapit ka sa taas at huwag susuko. Gusto ko lang naman maibalik yung dating sigla at ikaw na ang minahal ko, lagi mong tatandaan. Magtatampo pero hindi susuko, mag-aaway pero hindi maghihiwalay, magpapatuloy at hindi magbabago, ilalaban hanggang dulo. Malayo man ako, mine, malapit ka lagi at nandito ka sa aking puso. PS, being with you is the easiest choice I have ever made. You don't have to worry about it. Whether or not, I'm going to keep on loving you because I'm totally committed to you today, tomorrow, and always. Loving you always, mine, aka Mary Grace. Ayan, napakaganda pong love letter galing kay Ma'am Mary Grace.
Okay.
Sobrang tamis, ano? So, mahal niyo po daw po ba si Ma'am Mary Grace?
<laughs> Usap namin ulit. <laughs> Talagang naka-video ko yan.
Ayan.
<laughs> Okay lang.
Opo. So, ano pong message niyo kay Ma'am Mary Grace?
Ikaw talagang babae po, ano, full of surprise. Ah, kaya pala sabi, parang medyo kaiba eh. <laughs> There's something eh. Eh, by the way, thank you. And though lately medyo talagang <laughs> medyo masungit and thank you sa patience and understanding. I love
Ayan, success.
Nahuli.
Opo, ayan. So, thank you, thank you po at marami mang pagsubok na dumating sa inyo at sana po makayanan niyo po yun sa tulong po ni Lord. Lagi lang po kayo magdadasal. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap po sa amin at sa ating kasabwat na si Ma'am. Ayan, may alam po siya, wala daw po siyang alam kanina.
<laughs>
Ayan, so thank you, thank you po sa inyo. Ayan po, at sana po magkabati na po kayo ni Ma'am. Ayan. At sana rin makauwi na po siya dito sa Pinas, ano. So, ayan po. So, ayan, thank you, thank you po.
Thank you, thank you.
Maraming maraming, Clarice po, ayan.
Pangalan pala? Clarice.
Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Miss Clarice.
So, thank you, thank you po, Ma'am Mary Grace, for trusting Send Love to Pinas. Successful po ang ating romantic surprise kay Ma'am. Ayan, kaway na lang po kayo doon, Ma'am Julieta. Ayan. So, sa mga OFW po dyan na gusto po magpa-surprise, please do message our Facebook page, Send Love to Pinas.
Jules na lang. <laughs>
Thank you po.
Thanks, thanks.
Ay.